Ako si Mary Agpalo Cajimat, taga Santa Cruz Norte, Badoc, Ilocos Norte. Nagsimula ako na gumamit ng Vantage Feeds 2 years ago. Mula nung nag-umpisa ako, nadagdagan ng isang inahin, tapos naging marami yung anak niya mula nung gumamit ako ng Vantage Feeds. Ang masasabi ko sa produkto, maganda siya sa performance na nakita ko sa aking mga alaga. Ang napansin ko sa mga alaga ko, mga healthy yung mga biik. Tapos yung sa pagdating sa karne, manipis yung taba. Tapos yung technician, excellent yung masasabi ko para sa serbisyo niya. Kasi pag tinawag ko, talagang on the spot pupunta siya. Natulungan ako sa pamamagitan ng yung nadagdagan yung kita. Pero sa ngayon, nagpaplano pa ako kung saan ko <laughs> ilalagay yung mag-extend kasi ako ng kulungan. Pinagpaplanuhan ko pa lang sa ngayon. Sa Vantage Hog Feeds, panalo ang negosyo sa pakaing sigurado.